And we are parang tabingi. Tabingi talaga. Okay, and we are recording. Hello, my dear. Hello, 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 hello. Ayan. So, reading na naman tayo. We have a reading for today. Sino kayang i-reading natin today? Ayan. Okay. Tingnan natin. Kaninong love story ang ating titingnan for today? Ayan. Sino to? Sino? Sino ang pipiliin ko? Cancer! Okay, kung magpo-focus. Ayan, nag-focus na siya. Ano daw? Nag-focus na siya. Okay. Cancer, hello my dear! Hi! Ayan. So, hindi ko na masyado ipapaliwanag to, my dear, ha? Kasi, ewan ko ba nakakaramdam ako ng discomfort. Okay, today. So, anyway, yun na nga. Tingnan natin kung kaninong love reading ang gagawin natin. May pagkaano ko ngayon. <laughs> Naiirita kasi ako. I'm not, alam mo yun. Meron ako nararamdaman na ano, something. Okay. Okay. <clears throat> So, start tayo sa, anong ginagawa mo dito? Mamaya na nga yan. Makakagulo to sa energy ko eh. Mahilig kasi ako maggawa-gawa ng mga notes, tapos nilalagay ko lang, dinidikit-dikit ko lang kung saan-saan para maalala ko siya. Uy, may gagawin ka ngayon. Uy, may ganyan-ganyan. Okay, let's go my dear. Tingnan natin. Anong energy mo today? Kuha ko ng oracle card para matulungan lang tayo na may start yung reading. Tingnan natin. Major Arcana muna tayo, my dear. Basta pinaghiwalay-hiwalay ko yung tarot cards, okay? Major Arcana muna tayo. Sabi dito, I replay our... Ano daw? I replay our conversation over and over. Ay? Ayan. I replay our conversation over and over again. So, based, my dear, doon sa scenario, parang nag-uusap kayo ngayon, di ba? Parang imagine lang natin yung scenario, nag-uusap kayo. And yung mismong eksaktong moment na yon, my dear, yung usapan nyo na yon, nandito yon. Talagang tumatatak sa'yo, my dear. Okay? Cancer. Kumbaga parang every details of that conversation, parang ganon. Okay, so kuha tayo ng Major Arcana. Puro Major Arcana lang to, my dear. Bakit? Ganon talaga. Cancer. Okay, ayun na.
The Hierophant. Okay, so parang chismisan. My dear, ikaw yung nasa gitna. Okay, ano nangyayari dito? So, yung conversation nyo based on the Hierophant is posibleng composed of promises. Kumbaga kung ano-ano siguro sinasabi niya. Na kesyo ganito, na kesyo ganyan, pakakasalan kita, ibibigay ko sa'yo ang mga bituin, susungkitin ko ang buwan, mga ganon kung ano-ano, my dear. Ngayon, kaya mo siguro, my dear Cancer, nare-replay yung conversation or naaalala yung conversation kasi posibleng meron question mark. Totoo kaya yung sinasabi niya sa akin? Gagawin niya kaya yun? Yun ang nakukuha ko, my dear. Or sinabi niya lang yun kasi wala lang, para meron lang kami mapag-usapan, parang ganon. Okay. So, yun ang nakukuha ko dito sa Major Arcana. Ngayon, iiwanan muna natin tong mauna kaya, ganyan. Iwanan muna natin tong Major Arcana, my dear, and then pupunta tayo sa sword. Sabi ko sa'yo, my dear, may reason ba? <laughs> May reason kung bakit pinaghiwalay-hiwalay ko tong mga cards na to. Ngayon, my dear, dito sa sword, if ang tinutukoy mo dito na kausap is air sign, Gemini, Libra, and Aquarius, dito tayo, my dear, huhugot ng pwede nating mai-connect dito sa first energy ng Major Arcana. Saglit lang. Okay? Ay, Oracle muna. Okay, tingnan natin. So, ulitin ko, my dear, ha. Kung siya ay Gemini, Libra, or Aquarius, malamang ito yung kanyang energy. Okay. Sana all. Okay, sabi, oy, alam na talaga naman, oo. Ayan, I want you. Ay, gusto ka niya. Teka lang, hindi ako papayag nito. Happy ending. Ay, <laughs> sama na ugali. Teka lang, tingnan natin ha. Sabi niya, gusto ka daw niya. I want you. Teka ha. Tingnan natin, my dear ha. Cancer. Teka lang. Parang ang nipis nito. Ang kapal nito. Teka lang ha. Ah, talagang ganun lang siya. Puro namang cups to. Parang medyo ano lang kasi siya, bulky, kumbaga. So, tingnan natin ha. Sword. Kuha tayo ng card sa sword.
Okay. The Queen of Sword. Mukhang seryoso siya. Seryoso siya, my dear. Seryoso siya sa mga sinasabi niya sa'yo. Okay. So, kung si Sword to, seryoso siya. Kaso, ang nakukuha ko lang dito, parang medyo, parang unrealistic yung mga, di ba, yung galawan niya ba, yung, kumbaga parang, yung sinasabi niya at saka yung kilos niya, parang hindi makatotohanan. Pero, siguro sabihin na lang natin, oo, sige, sinabi niya yung mga bagay na yon kasi, di ba, gusto ka niya, di ba, gusto ka niyang mapa-impress or something. Pero to the point na gusto ka niya, di ba, malaking part na yon. Kung sa area ng love, kumbaga kung sa love-love lang na usapan, malaking factor na yon. Pero kung ang tanong mo kasi dito talaga, my dear, is gagawin niya ba yung mga sinabi niya, medyo hindi pa natin mako-confirm. Pero at least, sinasabi dito, gusto ka niya. Okay? Ano ka niya? Ibig sabihin, sabi niya kasi, I want you. Gusto kita. So, move na muna tayo dito, my dear. Once again, kung ang tinutukoy mo dito, my dear, is sword, like Gemini, Libra, and Aquarius, malamang, my dear, ito yung kanyang energy. Meron pa ako nakukuha dito na energy, my dear. Yung parang nagpapapansin, parang ganon. Okay? So, siguro nagtatanong ka, bakit kaya ganon siya? Bakit ganon siya magsalita sa akin or something? Nagpapapansin siya, gusto ka niya. Okay. So, yon, posibleng ganon din yung senaryo na parang nagpapapansin, ginugulo ka, parang ganon, nagpapapansin siya. But anyway, move forward tayo, my dear. Punta na tayo sa cups. Kung ang tinutukoy mo naman dito, my dear, ay cups, like water sign, Cancer, Scorpio, and Pisces, ibig sabihin kapwa mo water sign, okay? Cancer to Cancer, Cancer to Scorpio, Cancer to Pisces, malamang, my dear, ito yung kanyang energy. And at the same time, pwede din ako ditong humugot ng energy para mai-connect ko sa'yo kasi water sign ka. Okay, let's go tayo, my dear. Okay. I am becoming a better person. Okay. Ay. Ayan. Ang usapan nyo ba is may kinalaman sa pagbabago? Parang, kamag-alala, hindi ko na gagawin yun, hindi na ako uulit. Okay, parang ganon. Okay, parang ganon yung usapan. Okay. Yung nakuha ko kanina na energy na parang may nagpapapansin sa'yo, outside na energy yon. Okay, so kung medyo naku-curious ka kung bakit ganun siya, bakit ganun kanya tratuhin, nagpapapansin siya sa'yo. Gusto ka niya. Okay, nagpapapansin siya. Pero kung sa loob to ng relationship, my dear, At lalo na ang eksena nyo is nag-usap kayo tapos punong-puno ng promises. Like, lalo na kung yung pinaka-highlight yung pinaka-flow ng usapan ninyo is magbabago na ako, aayusin ko na yung buhay ko, hindi ko na uulitin. Sinusubukan niya. Nakukuha ko dito, my dear, sinusubukan niya. Okay, eto. The Ten of Cups. Okay, so this is connected sa area ng family, my dear. Okay. So, lalo na kung nag-promise din sa'yo, my dear, na parang para sa pamilya, like, connect, magbabago. Ito na lang, my dear, ha, para hindi magulo. Kung meron siyang nagawa sa yung something, tas nangako siya sa'yo na magbabago siya, sinasabi ng card over here na sinusubukan niya, susubukan niya, my dear, magbago. Okay. Nang dahil sa pamilya, nang dahil sa'yo, or dahil sa pamilya niyo. Sisikapin niyang magbago. Okay? Ganda, ang ganda ng reading ngayon, ah. Okay, kuha tayo ng ano, my dear. Na-connect ko na sa'yo, di ba? Sabi ko kanina, baka yung, sabi mo kasi ito, I replay our conversation over and over. Sabi naman dito, I am becoming a better person kung magtitino ba siya or something. So, nagtatry siya. Okay. And sa sword, merong tao na gusto ka. Okay? Nagkapapansin siya sa'yo. Okay. So, dito na tayo, my dear, sa Pentacles. Anong, oh, ano na? 11. Ayan. Sinusubukan ko kasing i-short tong reading natin kasi napansin ko dun sa mga ibang mga previous na upload ko, umaabot tayo ng 28 minutes or 30 minutes. So, hindi maganda yon. Masyado tayong babad. Okay. So, dito tayo, my dear, sa Pentacles. Sa Pentacles, my dear, this is energy ng mga earth sign, Taurus, Virgo, and Capricorn. And just in case naman, my dear, ang tinutukoy dito, my dear, is Pentacles, okay? Malamang ito yung kanyang energy. Yung partner mo or kung sino man yan, Pentacles siya, Taurus, Virgo, and Capricorn, malamang ito yung kanyang energy. Okay. So, let's go tayo, Cancer. Cancer. Ayan. Okay. Sabi dito, it's time for me to heal. Okay. So, may healing moment, may healing something, ang mga Pentacles, okay? Ay, the King of Pentacles, my dear. Ang ganda nito. My dear, alam mo yung energy niya? Ang ganda. Alam mo yung typical, dito muna tayo kay Pentacles, masyado na naman ako na-overwhelm. Alam mo, my dear, yung typical, yung healing moment, yung healing process niya, my dear, yung parang sinasabi niya dito na dahil sa'yo, parang sisikapin niyang magbago.
Ganda, oh. <laughs> Then dahil daw sa'yo, my dear, sisikapin niyang magbago. And if just in case, my dear, meron siyang mga traumatic experience, kumbaga parang sisikapin niyang mag-heal doon. Sisikapin niyang magbago. Ang ganda! Actually, walang kabig-kabigin dito, my dear. Sa lahat ng cards, walang ano. Kumbaga parang kahit si Sword, kahit si Cups, kahit si Pentacles, my dear, talagang ganda. Talagang, ang nakukuha ko dito, my dear, parang binago mo yung buhay niya. Parang ikaw yung nagiging light. Although yes, syempre hindi naman siya perfect kasi baka meron na siya nagawa sa'yo na something and then sinasabi niya lang sa'yo, my dear, ngayon na pangako magbabago na ako, pangako ganito. My dear, sinusubukan niyang magbago. Kung sino man tong tao na to, my dear, ikaw ang dahilan kung bakit siya magbabago. Okay. Sisikapin niyang tuparin yung mga pangako niya sa'yo. Yun ang nakukuha ko dito, Cancer. Ganda. Very nice. Lalo na si Pentacles, aayusin niya yung buhay niya para sa'yo. Kung dati, walang saysay yung buhay niya, walang kakwenta-kwenta, wala siyang pakialam kung ano. Ngayon, my dear, parang, ano, syempre tao lang siya, magkakagawa pa rin siya ng pagkakamali. Pero dahil nandiyan ka, my dear, na nagre-remind sa kanya, okay, parang, di ba, nagiging, ano siya, nagiging okay siya. Once again, eto na naman tayo ha. This is a general collective reading. So baka meron na naman akong mabasa dyan sa baba na parang hindi naman, di ba? Kung hindi mag-resonate sa'yo, my dear, tong reading na to, lalo na kung hindi naman kayo nag-uusap na, kasi sabi dito na nangako eh, nangako, kapapangako lang sa'yo, di ba? So kung wala naman ganun na eksena, eh doon pa lang, wala na talaga, di ba? Pero kung lately lang, mga kailan lang, eh, nangangako sa'yo, nagmamakaawa, sabi, Cancer, patawarin mo ko, magbabago ako, o kaya nanliligaw, sasabihin sa'yo, my dear, na magbabago ako, ganito, ganyan, ganun, gagawin ko to, ganyan, papakasalan kita, or so on and so forth, di ba? Malamang sa malamang, my dear. Totoo yung sinasabi niya. Okay. So, punta na tayo sa pinaka-last na row, my dear. Ang pinaka-last na row is energy ng mga fire sign. This is the Wands. So, ito, my dear, si Aries, Leo, and Sagittarius. So, kung yung tinutukoy dito, my dear, is fire sign, malamang sa malamang, my dear, ito yung kanyang energy. Okay. So, tingnan natin. Sabi niya dito, I want to tell you how I feel. Once again, I want to tell you how I feel. Okay. So dito, my dear, sa fire sign, nagre-resonate din, my dear, yung energy na parang may nag-a-admire sa'yo. Parang meron somebody out there, okay, na parang gusto mag-confess ng kanyang pag-ibig, okay. Pero kung ito naman ay like your partner, parang ang dami niyang gustong i-confess sa'yo. Yun ang nakukuha ko, my dear. Tingnan natin ha, fire sign.
Tingnan natin. Okay. Dalawa, hindi pwede. Isa lang gusto ko. Isa lang po gusto ko. Tingnan natin. Fire sign. Itong mahirap, my dear, kasi manipis na siya. Kaya ang hirap makahanap ng jumping card. Okay. Five of Wands. Okay. My dear, kung titingnan mo tong Five of Wands, napapalibutan siya, my dear, ng mga chismosang palaka. Ayan, o. Oh. Napapalibutan siya. Remember, hindi ikaw to kasi Wands to. So, I can feel, my dear, na parang ang daming temptation sa paligid. Okay? Pero, kagaya nga ng sinabi ko kanina, just in case ganito yung sitwasyon niya, sinusubukan naman niya. Sinusubukan niya na hindi matempt, na hindi matukso, na hindi makagawa ng hindi maganda. Sinusubukan niya magbago. So, ang daming distraction. Kasi kung makikita mo dito si Five of Wands, parang palinga-linga siya. Parang ang dami niya naririnig, ang daming distraction, my dear, dito. Ang daming naririnig ng mga bulong-bulungan at kung ano-ano pa, my dear, sa surrounding. In short, ginugulo siya ng kapaligiran. Okay. Kaya siguro siya nakakagawa ng kasalanan sa'yo, my dear, kasi natutukso siya ng kapaligiran. Okay. Pero, it's not an excuse. Hindi yun, alam niya siguro sa sarili niya na hindi yun excuse. Okay. Posible din dito, my dear, sa sinasabi na I want to tell you how I feel, posibleng baka meron siyang gustong ilaglag na tao. Okay? Parang meron siyang gustong sabihin sa'yo na kaya nagkaganito kasi si ganito. Parang gano'n ang nakukuha ko, my dear. Parang meron siyang gustong sabihin na kaya tayo laging nag-aaway kasi kagagawan ni ganito. May sinasabi sa akin si ganito. Parang ganon. But anyway, itong si Wands or si Fire Sign Energy ng Aries, Leo, and Sagittarius, maraming gustong sabihin sa'yo to, my dear. Marami siyang gustong ilabas sa side niya, my dear, kung bakit nagkakaganon siya, kung bakit ganon yung asal niya, bakit niya nagawa yung isang bagay. So, in short, maraming gustong i-open, my dear, si Wands over here or si Fire Sign. Okay, marami siyang gustong sabihin. At the same time, maraming temptation sa paligid niya. Okay, so yon. And parang meron siyang gustong banggitin na tao na parang siya yung reason kung bakit nagugulo yung connection nyo. Dito naman, my dear, sa Pentacles, my dear, okay, it's time for me to heal. So, nakukuha ko dito, my dear, na merong, kung ito ay partner mo or somebody in your life, pakiramdam ko, my dear, this is the time na parang pinabubuti niya na yung sarili niya. Na nagmo-move on na siya, my dear, doon sa mga bagay na posibleng galit, puot, yung mga ganun na nakukuha ko, my dear. And pinaka-bigger picture dito, my dear Cancer, is gusto niya nang ayusin yung buhay niya. Yun na nakukuha ko.
Dito, my dear, halos same energy lang din ng Pentacles. Dito sa Mansa Cups, energy ng Cancer, Scorpio, and then Pisces. Dito, I am becoming a better person. Mas pipiliin niyang magpakabuti para sa'yo at para sa pamilya. Okay, pipilitin niya, sisikapin niya. Dito sa Sword, energy ng Gemini, Libra, and Aquarius, I want you. So, posible, my dear, na medyo lalabas sa'yo na medyo may pagkamahangin yung mga sinasabi niya or parang unrealistic. Pero ang purpose kasi nun kung bakit niya sinasabi yun is parang gusto niyang ma-win back yung heart mo. Gusto niya, my dear, na ma-convince ka. Pero I can feel over here na seryoso siya. Seryoso siyang magbago, seryoso siyang ayusin yung buhay niya, ayusin yung buhay niyong dalawa, ayusin yung pamilya, yun ang nakukuha ko dito. And lalagyan ko lang na medyo close parenthesis ha, ibig sabihin, nangako to. Narinig mo mismo sa bibig niya, my dear. Okay, hindi ito typical na parang, diba, huwag ka mag-assume habang pinapanood mo to na, ay, babalik siya ganito. Hanggang hindi niya sinasabi, my dear, sa bibig niya, hindi siya to. Okay, kasi this is a general collective reading. Kung hindi ka man nakaresonate today, my dear Cancer, don't worry. Meron pa tayong another upload coming soon. So, kapit ka lang, my dear, okay? Pero if just in case magulo ang isip mo, totoo kaya yung sinasabi niya, gagawin niya kaya yon? The answer is yes. Gagawin niya yung sinasabi niya. And at the same time, mayroong tao na gustong magtapat sa'yo ng kanyang feelings, gusto ka niya. In fact, baka nga nagpapapansin ito. Nasa area siya ng Wands, which is Aries, Leo, and Sagittarius. And nandito din siya sa area ng Sword, which is Gemini, Libra, and Aquarius. Okay? So, my dear Cancer, ito ang iyong Love Collective Reading. Somehow, my dear, kung nagustuhan mo to, especially kung napadaan ka lang, don't forget to subscribe. Pakiclick, my dear, yung notification bell para ma-update ka every time na meron akong mga bagong upload. And kung nagustuhan mo to, click mo yung thumbs up dyan, my dear, kasi malaking tulong yan sa ating channel. Okay? So, pwede mong i-share to my dear if just in case sa tingin mo, meron pang ibang tao dyan na deserve na marinig to, my dear, because sharing is caring. <clears throat> Pwede mong i-share to my dear, okay? Pwede mo itong i-share sa mga kaibigan mo, friends mo. If you think, kung sa tingin mo lang, my dear, dapat nilang marinig tong reading na to or meron pang makaka-resonate, meron kailangan makarinig nito reading na ito. And if you have any opinion, suggestion, mga bagay na sa tingin mo kinakailangan ko malaman, open na open, my dear, ang ating comment section down below, yung ating comment box dyan. You are free to comment and don't worry, I will read it. Okay? So sa mga hindi pa po nakakakilala sa akin, my name is RJ, also known as Apo J. Maraming maraming salamat po and until next time, bye-bye! Thank you, my dear.